Ayan mga kaibigan, hello, isang magandang araw naman mga kaibigan, isang magandang araw sa lahat mga kaibigan. Andito na naman ako sa, sa gubat mga kaibigan. Kasi uh, ipapaliwanag ko na naman yung tungkol sa ano, sa tagbak mga kaibigan. <laughs> Ayun. So, pakikilala ko lang mga kaibigan yung pagkakaiba-iba ng mga tagbak. Pero yung tagbak talaga mga kaibigan, iisa lang. Iisa lang. Yung namumunga sa taas, yung ano na yon, yung humahaba na kulay green, yun talaga ang tagbak sa pagkakaalam ko lang ha. Pagkaalam ko lang. Kasi marami akong na <clears throat> nakikita sa YouTube na yung ano nila, uh, tagbak, pero hindi siya tagbak talaga. Uh, isa siyang kapamilya ng tagbak. Yung karamihan sa mga nakikita ko, yung tinatawag sa amin na muso-puso. Yung bunga niya nasa baba, nasa lupa mga kaibigan, nasa lupa. <laughs> Andiyan sa pinakampuno niya. Kaya ito ang liliwanagin na naman natin mga kaibigan. Magkaiba yung tagbak tsaka yung muso-puso mga kaibigan. Oo, magkapamilyar sila, magkapamilya sila, pero magkaiba talaga. Ano mga kaibigan? So panoorin nyo to. Ito mga kaibigan yung sinasabi kong muso-puso mga kaibigan. Ayan. Halos kapareha siya ng tagbak yung ano niya, yung dahon mga kaibigan ha. Ayan. Ito yung katawan niya mga kaibigan, no? Ayan yung katawan niyan. Ayan. Kaya ko sinasabing na magkaiba yon kasi yung muso-puso, andyan yung ano niya, yung bunga. Ayan. Iba naman yan doon sa sinasabi ko na uh, yung laman niya, yun ang uh, kinakain. Hindi yan laman. Kumbaga nandyan yung ano, iba yung sinasabi ko mga kaibigan na kaya yung tagbak, uh, maraming klase yan mga kaibigan. Ayan. Pero hindi talaga to matatawag mong tagbak. No mga kaibigan, ayan yung ano niya, yung uh, mga bunga nasa nasa puno, nasa pinakampuno. Tapos yung ano niya, yung katawan, ayan. Ayan, halos parehas din. Mas malaki yung katawan ng tagbak talaga dito. Mas malalaki yung katawan niya. Pero ito, mas matigas to. Ang katawan nito mas matigas doon sa tagbak na kulay green talaga mga kaibigan. Marami niyan dito oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Tapos ito yung ano niya, yung bunga. Ano dyan? <clears throat> Para maliwanag sa atin, yung tagbak tsaka yung muso-puso eh magkaiba. Kasi karamihan sa mga nakikita ko, ah, yung tagbak tsaka yung muso-puso, iisa lang, hindi naman magkaiba, magka, ano yun eh. Oo, magkapamilya sila, sila, pero hindi sila magkatulad talaga. Sa umpisa pa lang sa bunga, magkaiba. Yung tagbak talaga, nasa taas yung bunga. Tapos itong muso-puso, nandito sa baba. No mga kaibigan, yun lang yung lilinawin ko rito. Ah, uh, tsaka ito pa lang ano na to.
Itong muso-puso na to mga kaibigan, nandito yung, yan, yan yung bunga niya. Kinakain yan mga kaibigan. Actually, uh, mayroon na akong, mayroon na kaming nakuha, nakuha. May nakuha na kami. Asan ba yun? Ito. Ito yung nakuha namin mga kaibigan, no? Ewan ko lang kung hinog na to mga kaibigan, ha. Tingnan ko lang. Oo, hinog na mga kaibigan. Ayan. Ganito ang itsura ng ano mga kaibigan, no? Ng bunga ng muso-puso mga kaibigan. Hindi siya matatawag na tagbak eh. Magkaiba eh. <laughs> Magkaiba talaga. Kaya ano, uh, linawin ko lang. Ewan ko lang sa ibang lugar kung anong tawag ng ano na to, ng ganito. Pero dito sa amin sa Bicol, ang tawag nito muso-puso. Magkaiba naman yung bagungbong mga kaibigan. Iba naman yon. Mm. Magkaibang magkaiba. Kasi ito, ang hinog nito napakaasim. Yung tagbak hindi. Yung tagbak, ang hinog nun, medyo maasim lang na uh, tawag nito, matamis. Yun. Pero ito, maasim talaga to. Yung muso-puso. Na mga kaibigan, sana nalinawan kayo. Magkaiba yung tagbak tsaka yung muso-puso. Ayun. Ang dami kong nakitang mga vlog mga kaibigan. Tagbak daw, pero hindi naman. <laughs> Pagpasensya nyo na, gusto ko lang itama. Magkaiba yung tagbak tsaka yung muso-puso, mga kaibigan ha. Uh, although magkapareha sila ng ano, ng katawan, magkapamilya sila, pero hindi mo sila pwedeng tawaging tagbak kasi yung tagbak iisa lang. Na mga kaibigan, iba't iba nga lang yung ano niya, uh, pamilya. Sabi nga eh, sabi ko nga eh, maraming klase yung tagbak mga kaibigan, no? So pag tinawag nating muso-puso, muso-puso, muso-puso siya. Pag tinawag nating bagungbong, bagungbong siya, no mga kaibigan, para mas malinaw. Pag sinabi natin tagbak, tagbak siya, no mga kaibigan, para hindi tayo nalalabuan, mahirap yung uh, nagugulo yung ano ng ano natin, mga manonood. <laughs> Hindi ako nagagalit mga kaibigan, ha. Gusto ko lang i-ano yung ano, yung tama. No mga kaibigan, hanggang sa muli. Ayan. Kung may comment kayo, comment nyo. Ayan, para pag-usapan natin yan. Kung mali ako, comment nyo. No? Hanggang sa muli, paalam na ako.